Magandang araw po sa inyong lahat. Yan, isa na namang topic na napaka-importante pero madalas nakakaligtaan natin o hindi natin ganong pinapansin. Yung luyang dilaw o turmeric. Heto na, aalamin natin ang 10 nakakamanghang benepisyo ng luyang dilaw sa ating katawan. Pang-una sa ating listahan, pinakamalakas na natural na anti-inflammatory. Ito po ang pinakasikat na benepisyo niya at ito ang pinakamahalaga sa lahat. Ano ba ang inflammation o pamamaga? Isipin ninyo po, yan ang ugat ng halos lahat ng sakit na nararamdaman natin. Para siyang isang maliit na sunog sa loob ng katawan na hindi natin nakikita ang usok, pero nararamdaman natin ang init sa pamamagitan ng sakit. Yung pananakit ng kasukasuan mo sa rayuma, na hirap kang itikom ang kamao sa umaga, yung kirot ng gout, yung hirap yumuko dahil sa sakit sa likod, yan po ay dahil sa pamamaga. Ang luyang dilaw ay may isang superstar na sangkap, ang curcumin. Ang curcumin po ay isang napakalakas na panlaban sa pamamaga. Isipin nyo, para kayong may sariling fire department sa loob ng katawan na tuwing may sunog o pamamaga ay handang puksain ito mula sa ugat nito. Pangalawa sa ating listahan, isang napakalakas na antioxidant. Kung ang pamamaga ay sunog, ang free radicals naman po ang kalawang ng ating katawan. Araw-araw po, kinakalawang ang ating mga selula. Saan galing ang kalawang na yan? Galing po sa polusyon na nalalanghap natin, sa stress sa trabaho, sa mga pritong pagkain na paborito natin, at sa radiation na nakukuha natin mula sa araw at mga gadgets. Ito yung dahan-dahang sumisira sa ating mga selula at nagpapatanda sa atin sa loob at labas. Dito nagsisimula ang mga malulubhang sakit. Ang luyang dilaw, dahil sa curcumin, ay isang superstar na antioxidant. Pero heto ang maganda, hindi lang niya basta nilalaban at winawalis ang mga free radicals, pinapalakas pa niya ang sariling antioxidant army ng ating katawan. Kaya doble protection po ang nangyayari. May dala siyang sarili niyang sundalo at binibigyan pa niya ng mas magagandang armas ang sarili mong mga sundalo. Pangatlo sa ating listahan, pagkain para sa ating utak. Habang tayo ay tumatanda, isa sa mga kinakatakutan natin ay ang paghina ng memorya. Yung pagiging ulyanin na saan ko na naman nilagay ang salamin ko, o ang mas malalang Alzheimer's disease. Alam niyo ba na ang curcumin sa luyang dilaw ay isa sa mga iilang sangkap na may kakayahang tumawid sa blood-brain barrier? Isipin niyo po na ang utak natin ay parang isang VIP lounge na may mahigpit na pader at gwardya. Kakaunti lang ang pwedeng pumasok. Ang curcumin ay may VIP pass. Ibig sabihin, direkta po siyang nakakarating sa ating utak para magbigay ng proteksyon.
May mga pag-aaral na sinasabing nakakatulong ito na linisin ang mga amyloid plaque sa utak. Yun yung mga basura na namumuo sa utak at nagiging sanhi ng Alzheimer's disease. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, nakakababa ng risko sa sakit sa puso. Ang sakit sa puso po ang numero unong sanhi ng pagkamatay sa buong mundo, kasama ng Pilipinas. Maraming dahilan nito, pero isa sa mga pangunahing problema ay ang pagkasira ng endothelium. Yun yung parang manipis at makinis na Teflon coating sa loob ng ating mga ugat. Kapag nagasgas o nasira yan, dyan na madaling dumikit ang kolesterol, tumitigas ang ugat, nagiging abnormal ang blood pressure, at doon na nagsisimulang mamuo ang dugo na sanhi ng heart attack. Ang curcumin po ay napatunayang kasing epektibo ng regular na ehersisyo at ilang gamot sa pagpapaganda ng ating endothelium. Isipin nyo na lang, sa bawat pagkain ninyo nito, para na rin kayong nag-e-ehersisyo para sa kalusugan ng inyong mga ugat. Panglima sa ating listahan, isang katuwang laban sa kanser. Uulitin ko po at para maging malinaw, ang luyang dilaw ay hindi gamot sa kanser. Pero napakaraming pag-aaral na sa laboratorio ang sinasabing isa itong malakas na kakampi o katulong laban dito. Paano? Natuklasan na ang curcumin ay may kakayahang pigilan ang pagdami ng mga traidor na cancer cells at kaya rin itong pilitin na magpakamatay ang mga ito. Isang prosesong tinatawag na apoptosis. Pinipigilan din nito ang pagkalat nito sa ating katawan o metastasis. Sa madaling salita, isa itong pagkain na ayaw na ayaw ng mga cancer cells. Kaya ang regular na pagsasama nito sa iyong diet ay isang magandang hakbang para sa cancer prevention. Pang-anim sa ating listahan, ginhawa para sa ating tiyan at bituka. Madalas ka bang mamilipit sa sakit ng tiyan dahil sa hyperacidity? Laging bloated o kinakabag pagkatapos kumain? O di kaya ay may GERD o acid reflux, yung parang may apoy na umaakyat hanggang sa lalamunan? Ang luyang dilaw ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa mga problema sa pananaw. Tinutulungan niya ang ating tiyan na gumawa ng mas maraming mucus na nagsisilbing proteksyon o pader sa lining nito dahil sa mamamansaing acid. Isa itong natural na anti-acid na hindi lang binabawasan ng acid, kundi pinoprotektahan pa ang tiyan mo.
Pangpito sa ating listahan,
Natural na panlinis ng atay.
Ang atay po natin ay ating pangunahing filter o treatment plant sa ang tagasala ng lahat ng chemical at lason na pumapasok sa ating katawan, galing sa pagkain, alak, gamot at polusyon. Dahil sa modernong pamumuhay, overtime at pagod na pagod na po ang ating atay. Ang luyang dilaw ay tumutulong sa atay na mag-produce ng mas maraming enzymes para sa detoxification. Para nyo na ring binigyan ng ekstrang katulong o janitor ang inyong atay para mas gumaan ang trabaho niya at mas mabilis niyang mailabas ang mga dumi sa ating katawan. Pangwalo sa ating listahan, panlaban sa ubo at sipon. Ito ay alam na ng ating mga lola, isang household remedy. Kapag masama ang pakiramdam, umuubo, makati at masakit ang lalamunan, uminom ng salabat. Pero mas magiging mabisa ito kung salabat na dilaw. Dahil sa kanyang anti-inflammatory, antibacterial at antiviral properties, malaki ang tulong nito para labanan ang ubo't sipon. Una, pinapababa niya ang pamamaga sa lalamunan kaya nababawasan ang sakit. Pangalawa, pinapalakas niya ang immune system mo para mas mabilis nitong mapuksa ang virus na sanhi ng sakit. Pangsyam sa ating listahan, nagpapaganda ng kutis mula sa loob. Gusto niyo ba ng balat na mukhang bata, makinis at may natural na glow na hindi kailangang takpan ng makeup? Imbis na gumasto sa mamahaling cream at serum, subukan niyo muna ito. Dahil sa malakas na antioxidant properties ng luyang dilaw, nilalaban niya ang pagkasira ng collagen at elastin sa balat na dulot ng araw at polusyon na siyang sanhi ng kulupot at pagiging lawlaw. Binabawasan din nito ang pamamaga na sanhi ng acne o tigyawat. Ang pagkain nito ay para kayong naglagay ng pinakamahal na anti-aging serum pero mula sa loob palabas ng iyong katawan. At ang pangsampo sa ating listahan, natural na pangginhawa sa sakit. Marami ng pag-aaral na nagkumpara sa epekto ng curcumin sa mga sikat na painkiller na nabibili sa botika. At ang resulta? Nakita nilang mayroon itong halos kaparehong epekto sa pagbaba ng sakit, lalo na sa sakit na dulot ng pamamaga ng rayuma at osteoarthritis nang walang masamang side effect sa tiyan at bato na kadalasang problema sa matagal na pag-inom ng pain relievers. Hindi po ito kasing bilis ng tableta, pero sa tuloy-tuloy na pagkonsumo, ito ay isang mas ligtas at natural na paraan para ma-manage ang paulit-ulit na pananakit ng katawan. Ayan po, 10 rason kung bakit ang isang simpleng pampalasa ay isa palang himala ng kalusugan. Huwag na po nating maliitin ang luyang dilaw. Minsan, ang pinakamabisang lunas ay hindi nasa botika, kundi nasa ating mga kusina. Salamat po sa panonood at God bless po sa ating lahat.